Though I could be better than I've ever been. Got friends, a family, and a place to stay. Though I should be better than ever when I see my loved ones every day. I know for every laugh we share today.
Good morning, mga palangga! Good morning! Andito na naman ako. Ayan. Ngayon, mga palangga, mag-aano ako ng sasakyan namin, yung sasakyan pula ni Arto. Tatanggalan ko yun ng snow kasi mag-change kami ng tire for the winter. Kasi yung na-change siya lang ng tire, mga palangga, yung puti, yung van. Tapos ngayon, need namin i-change ng tire yung pulang sasakyan kasi bisita nga kami. Tapos, susunduin namin sila bukas, mga palangga. So, ayan. Ngayon tayo ay negative. Ano ba yung nasa ano na yan? Yan yung temperature namin sa labas, mga palangga, oh. Yan yung tinitingnan ko. Negative, ano yan? 8, 9, 8. Ayan, negative 8 tayo ngayong umaga. Tapos, nag-i-snow siya sa labas, mga palangga. Ayan. Dito tayo. Tingnan natin doon sa labas. Hello, Chusa Churi. Good morning. Good morning. Tulog si Churi. Ayan. Dito tayo. Tingnan natin yung sa labas. Malakas ang snow, mga palangga. Yan yung sinasabi ko sa inyo, oh. Wait. Ayan, oh. Ito. Yung sasakyan na pula na yan. I-ano ko siya, tatanggalan ko siya ng snow, mga palangga. Tapos, yung snow sa palibot na yan, i-rake ko rin siya. So, ayan. Siguro, samahan niyo ako, mga palangga. Yan yung assignment natin ngayon. Hindi ko alam kung gagawin ko na ba siya ngayon kasi need ko muna magbihis ng aking panglabas. Ala, ala, ala ka. Anong nangyari? Ayun. Gosh, yung, ayun. Na ano yung lock. <laughs> Na stuck up. So, maghahanap muna ako ng damit ko dito. Yung pang winter talaga na pants, yung hinahanap ko, mga palangga. Eh, meron akong isa. Meron akong isa. Pero hindi ko siya makita. Kaya hanapin ko muna siya. Ayan, hanapin ko muna siya dito, ha. Nakita ko na yung ano, yung pantalon ko na pang winter. Tapos, mas okay sana yung isa pa, yung hindi siya nababasa ba. Pero ito, okay naman na ito siya. Tapos may ano ito eh. Tingnan ninyo, mga palangga, ha. Ganyan siya, oh. Parang, Ganyan siya sa loob. Ay, wait. Hindi niyo makita. Ganyan siya. Ganyan. Tapos, makapal na yan mga palangga. Tapos, mag-jacket tayo ng ganito. Ayan. Tapos, suluban natin. Suluban. <laughs> I-double natin ng ganito. Yung waterproof ba? Para hindi tayo mabasa mga palangga. Tapos, ganyan. Ay, shoot! Tanggal yung sombrero niya. Wait. Ayusin ko muna. Ayan. Ay. Yun. Ayan. Para ano ba, hindi tayo lamigin doon sa labas. Tapos mag-gloves na rin ako. Hala, yung gloves ko pala no. Saan ba yun? Ayan. Ganyan siya. Mahirap pag winter talaga mga palangga kasi. Doble-doble yung suot mo. Hindi ka makagalaw ba? Siguro, iganyan ko yung buhok ko. Itali ko siguro yung buhok ko tapos ganyan ako, ganyan. O, diba? Ayan. Mag-gloves na rin ako mga palangga. Oh, ganyan yung ating pa-outfit for today. Tingnan natin yung gloves dito. Nandito yung gloves eh. Ayan o. Ayan, ito siya. Yan yung sombrero ko pang summer. Ayan lang yan. So, tayo ng gloves. Tapos, kunin ko na rin yung pala doon sa likod. Kasi nandoon yung pala, mga palangga. Tapos, magbutas na rin tayo. Yung ano ba? Wait lang. Ito. Ito. Mag-ano muna ako, magmedyas. Doble na yung medyas ko, ha? <laughs> Doble na lahat. Ayan. Tapos, yung gagamitin kong butas. Hala, puro red ata ako. Yung butas ko red din. Ayan, ganyan tayo. Tapos ito na lang yung isusuot kong butas. Dilim naman dito, eh. Ganito. Kasi, dyan lang naman tayo sa labas mga palangga. Hindi naman tayo lalayo. Ganyan. Ganyan na lang tayo. <laughs> Hindi ito pang winter na butas, ha. Mga palangga, ha. Yan. Okay na yan. Ay! <clears throat> Tapos, siyempre, yung ating pala, mga palangga, na pang malakasang pala, ayan. Ayan, no, pang malakasang pala yan. Dadalhin natin doon sa harap. And then, samahan nyo ako doon. Siguro naman, very warm na itong ating suot.
May fruits. Ay, wait sa mga palangga. So, ayan na nga mga palangga. Punta na tayo doon. Siguro mag-ano pa ako, tawag nito ay ano tawag nito? Bonnet. Bonnet pala, wait. Wait lang ha. Ang hirap naman ito. Ang dami kong ano, hawak sa kamay. Wait sa mga palangga. Ay. Ano nangyari dito sa ano? Ay. Aray ko. <laughs> Hirap na hirap talaga ako. Ayan. Ay, hindi siya masyadong malamig sa pakiramdam. Wait sa, ha? Anong nangyari dito sa aming lock, mga palangga, oh? Ba't siya naging ganyan? Wait sa. Ay. Ayusin ko muna to. So, ayan na mga palangga. Nagbonet na din ako. Super warm na talaga yung aking <laughs> suot. Hindi na ako nakakaramdam ng lamig, mga palangga. Ayan. Mag-gloves tayo. Tapos, andito na pala yung ating mahiwagang pala. Ayan, mahiwagang pala. Tapos, ito yung pangwawalis ko sa ano yan tawag nito eh? Sa sasakyan. Sa ano niya, sa bubong niya ba ng sasakyan. Tapos kayo, ilalagay ko kayo dito, oh. Samahan niyo ako. Ayan, dito kayo. Ayan, ganyan. Ganyan. Wait sa, ganyan siguro, ganyan. Ayan! Nakita niyo ba ako mga palangga? Grabe ang kapal ng snow. Grabe as in, ang kapal-kapal. Ayun, oh. Tignan ninyo, ha. Ayan, oh. Ayan. <laughs> Ala, nabali yung aking, ala, nabali ang ano mga palangga, oh. Yung walis. Wala, nasira na yung walis ni Arto. Sabi niya naman kasi ganituhin ko daw. Ayan, oh. Oh, grabe ang kapal, oh. Oh. Ayan. Ibalik ko na kayo doon.
Smiles they fade because her daughter only visits once a month. Since she got a family of her own, it's kept the two apart. Used to have so many visitors, but now the only one is the nurse that helps her move the chair to look out at the sun. But a shop was built right across the street, and it stands where the sunrise used to be.
Hindi ko pa siya nakalahati. Ayan, ganyan pa lang siya. Ang hirap pala magtanggal ng ice nito mga palangga. Tingnan mo, oh.
Ayan. Ito oh. Sobrang kapal. Sobrang kapal ng snow. Ganyan. Sobrang kapal niya. As in. Ayan. Dito tayo sa kabila. Dito din oh. Ganyan. So, tutulungan ko mamaya si Arto mga palangga mag-change ng tire. Kasi kawawa naman siya kung mag-isa lang siya mga palangga. Ito, hahawiin ko pa to. Ipapala ko pa yan siya doon. Ganyan. So, dalian na natin para matapos na tayo. Mga palangga, tapos ko na yung dito sa gilid, yung sa kabila hindi pa. Mamaya na yung mga palangga kasi maraming sasakyan na dumadaan. Nahihiya ako na kita nila ako dyan mga palangga. So dito muna tayo. <laughs> Tingnan nyo yung ginawa ko dito oh. Nag-angel-angel ako dyan mga palangga. Dito ako. Ngayon naman, pinasok ko na yung cellphone ko doon sa loob kasi ang lamig-lamig niya. Baka masira yun. Tapos, dito, maglaro muna ako ng snow mga palangga. Maglaro ako ng snow. Tapos, higa ako. Ayan. Uy. <laughs> Pumasok ata sa ano ko. Ayan. Mag-angel-angel ako mga palangga.
Wala bang nakita sa akin yan. Ayan na siya mga palangga oh. Yung ginawa ko. <laughs> Ang galing no? Yan. Ganyan yung ginawa natin. Tapos ako naman ngayon, papasok muna ako sa loob kasi yung snow mga palangga, grabe. Ayan si Arto. <laughs> Hindi ako. Namamatay yung aking kamera kasi sobrang lamig. Hindi ako ni Arto naabutang naglaro ng snow. Ayan. Mga palangga, sasamahan ko si Arto <clears throat> ano tawag nito? Ay, magpalit ng tire mga palangga. Ngayon, nag-change na ako ng medyas ko kasi yung medyas ko na ano, nabasa siya. Tapos mag-change na rin ako ng mahiwagang <laughs> medyas. Ayan. Tuyo na ito siya mga palangga kasi yung isa kanina nabasa. Kasi yung ginamit ko nga butas. Tapos, ngayon, yung ano pala, naalala ko, nakita ko na itong katol namin mga palangga. O yung sinasabi ko sa inyo na pangmalakasang katol namin mga palangga. Ito yon yung ginagamit namin pag summer. Sobrang laki nito. Naputol-putol ko na siya kasi pinuputol-putol ko lang siya mga palangga. Tapos nilalagay ko siya sa bote para pag nasa labas kami ni Arto, maaalis yung lamok. Ganyan. Sobrang laki ng katol na yan. Tapos ngayon, ando na si Arto sa labas. Mag-change na kami ng tire. Siyempre, sasamahan natin siya mga palangga. Nakakahiya naman, no. Ayan. Mag-jacket tayo ulit. Tapos yung isusuot kong sapatos, yung sapatos ko na ano, wala kasi akong butas na ano mga palangga, yung pang trabaho talaga sa ano ba, dito lang sa bahay ba. So, yung isusuot kong sapatos, yung ano na, yung sarado. Ay. Okay lang itong damit ko, hindi siya malamig. Kaso lang, yung sa paa ba? Ayan. Ayan. Ito na lang yung suotin natin. Ganitong sapatos kasi close ito eh. Hindi pumapasok yung snow dito mga palangga. Ayan. <clears throat> Yun. Noni. Ayan. Labas na tayo. Mag-ano muna ako ng aking bonnet. Importante yung bonnet mga palangga. Kasi pag wala kang bonnet, malamig sa ulo. Parang yung ano ba? Parang magkakaroon ka ng sakit sa ulo. Ayan na. Asa na si Arto? Asa na siya?
My love! Ah, andun. Ayan. Pinainit niya na yung sasakyan, mga palangga. Kasi wala na kaming time, mga palangga.
Sulla ei hanskoja.
No. Ay.
Eikö sillä laatikossa ole mitään?
Ah.
Kato onko.
Mag-check daw muna ako ng
Vai otat sä nää tällaiset isot?
ano ng
Ei. Onko nää liian isot?
Yo. Onko sola. Do you have?
Tää?
Do you have like that?
Joo, other one. But it's big.
It's alright. I like big. <laughs> Charot.
You like big?
Natawa si Arto. Ayan na. <laughs> Bibigyan niya ako ng ano, mga palangga. Mag-ano ako dun ng snow. Mag ano lang ba. Bibigyan niya ako ng gloves. Tapos, yung gagawin natin, mga palangga, is dito, kailangan linisin ko ito dito. Ito dito, oh, yung part na to. Ihawiin ko yung snow para may ano si Arto. Ayan. Ito yung work, pang work niya na ano, mga palangga, na gloves. Pang snow talaga yan. Sana hindi mamatay yung ating camera ulit para tuloy-tuloy yung ating pag-video. Sobrang lamig kasi, uy. Nag-aano siya, mga palangga ba? Nag-frozen siya yung ano ko, yung camera ko. Sana yung, I will take off the snow there in that other side.
Yeah, like this.
Yo. Yo. Yan, ito. Ito na yung ating pala. Tapos, dito tayo. Si Arto, ayan na siya, oh. Ayan. Ouch! <laughs> Grabe talaga, uy. Saan ko ba kayo ilalagay? Mga palangga, natapos na ni Arto yung kabilang gulong dito sa kabila nito. Ngayon naman, dito naman siya nagtatanggal. Wala pang kalahating oras to, mga palangga, mabilis lang kasi meron siyang tools.
Can you get that two tire here?
Where?
Here.
Which one? Okay.
Winter tire.
Okay. Dalhin natin itong winter tire doon kay Arto. Pagilingin natin, mga palangga.
Mga palangga, hindi kinaya ng camera ko doon sa labas. Namamatay siya, mga palangga, ng 1 minute. Kasi sobrang lamig doon. So, dito ko siya muna nilagay sa loob. Try na tam. Tapos, mayroon pa kaming isang gulong na kailangang i-ano, tapusin. Isang gulong na lang, mga palangga. Si Arto, nagpahinga muna siya kasi yung isang kamay niya ito, yung itong kamay niya, yung hintuturo, malamig na malamig siya. Yun lang naman yung problema niya, mga palangga. Yung baby ko hindi makasalita ng maayos. Yung every winter, mga palangga, yung hintuturo niya, pag nasobrahan ng lamig, hindi na siya nakakaramdam. Tapos sobrang lamig niya. As in parang patay talaga yung hintuturo niya. Kaya in-stop niya muna, ipa-warm niya muna yung kamay niya. Sabi ko, ibabad niya sa warm water. Yun. Nag-ano pa siya, nag-CR pa siya, mga palangga. Yun. Good evening, good evening. Ano na, alas 6 na ng gabi, mga palangga. Tapos, alam nyo ba, hindi ko na ito siya binidyo. Gumawa ako ng tinapay. Charan. <laughs> Ayan, ibibake ko na siya, mga palangga. Nalagyan ko na siya ng butter. Hindi ko na siya binidyo kasi gusto ko kasi, mga palangga, pagka gumagawa ako ng tinapay, yung bang concentrate talaga ako ba kasi ayaw kong magkamali. Ngayon, si Arto tulog siya. Para pagising niya, mga palangga, ayan, meron na siyang pangmerienda. Ayan, gumawa na naman ako ng cinnamon roll kasi ito yung favorite niya, mga palangga. Kaya, i-bake na natin siya. Ready na yung ating oven. Mainit na siya. Ilalagay ko na siya sa ating oven. Ayan. Hanggang sa mag-ano lang yan, mag golden brown. Siguro mga 20 to 25 minutes, mga palangga. Ready na yan. Tapos, gagawa ako ng kanyang icing. Char. Yan, pasensya na kayo ha, hindi ko siya binidyo. Pero, alam nyo, madali lang yan siya gawin, mga palangga. <clears throat> Ginaya ko lang yan siya sa YouTube. Kasi ako, nung nasa Hong Kong ako, mahilig talaga ako mag-bake ng tinapay. Gumagawa ako ng pandikoko, pandesal, yan, yung favorite ko, cinnamon roll, na gawin. Nagbe-bake din ako ng cake. Yung dati kong among, ginawaan ko nga siya ng cake kasi naalala ko noon yung birthday niya is February 13. Yun, ginawaan ko siya ng heart na cake. Tapos, sobrang saya niya. Binigyan niya ako ng $200, Hong Kong dollar. <laughs> Ano pa ba yung binibake ko? Yun, pandesal. Nasabi ko na ba? Yun yung mga binibake ko, mga palangga. Tapos, every day off ko, dati, kasi hilig na hilig talaga ako mag-bake. Gumagawa ako ng banana cake or ganito, yung cinnamon bread. Pinapakain ko sa mga friend ko, mga palangga. Gustong gusto ko kasi yung, halimbawa, gumagawa ka ng tinapay, tapos, maano kanila ba yung ba, ma-appreciate nila yung ginagawa mo, mga palangga ba, tapos sarap na sarap sila. Parang ang sarap sa feeling nun. Kaya, ginaganahan ako magluto ng magluto lagi. <laughs> Boy, eh!
Sugar hair.
Tapos na yung aking binake na cinnamon roll. Ayan. Nilagyan ko na rin siya ng glaze. Masarap na siya, mga palangga.